So, ang topic natin po ngayon ay tinatangisan ng Ama sa Langit ang kanyang suwail na mga anak. So, samahan niyo pa ako para malalaman niyo ang kadahilanan sa pagtangis ng ating Panginoon Hesus. Nalaman natin na nang kausapin ng Panginoon si Enoch at ipakita sa kanya ang mga bansa ng mundo at ipaliwanag sa kanya ang uri ng kaparusahang ipapataw sa kanya dahil sa kanilang mga paglabag sa kanyang mga utos, ay nanangis ang Panginoon at ipinakita ang kanyang dalamhati sa pagluha dahil sa kanilang pagsuway. Dahil dito, nagtaka si Enoch at iniisip na kakatwa na nanangis ang Panginoon. At ito ay nangyari na ang Diyos ng langit ay tumingin sa labi ng mga tao at siya ay nanangis at pinatotohanan ito ni Enoch. Nagsasabing, paano ang kalangitan ay nanangis at pumapatak ang kanilang mga luha gaya ng ulan sa ibabaw ng mga bundok. Sinabi ni Enoch sa Panginoon, paanong kayo ay nanangis? Nakikita kayo ay banal at mula sa lahat ng kawalang hanggan hanggang sa lahat na walang hanggan. At kung mabibilang ng tao ang maliliit na bahagi ng mundo, oo, milyon, milyong mundo na tulad nito, ito ay hindi magiging simula sa bilang ng inyong mga nilikha. At ang inyong mga tabing ay nakaladlad pa rin. At gayon pa man, kayo ay naroon at ang inyong sinapupunan ay naroon. At gayon din kayo, makatarungan, kayo maawain at mabait magpakailanman. Tingnan sa Moises chapter 7, verse 28 and 30. At ito ay nangyari na. Ang Diyos ng langit ay tumitingin sa labi ng mga tao. At siya ay nanangis at pinatotohanan ito ni Enoch. Nagsasabing paano ang kalangitan ay nanangis. Pumapatak ang kanilang mga luha gaya ng ulan sa ibabaw ng mga bundok. At sinabi ni Enoch sa Panginoon, paano kayo ay nanangis, nakikitang kayo ay banal at mula sa lahat ng kawalang hanggan hanggang sa lahat na walang hanggan? At kung mabibilang ng tao ang maliliit na bahagi ng mundo o milyon-milyong mundo na tulad nito, ito ay hindi maging simula sa bilang ng inyong mga nilikha. At ang inyong mga tabing ay nakaladlad pa rin. At gayon pa man, kayo ay naroon at ang inyong sinapupunan ay naroon.
At gayon din kayo, makatarungan, kayo ay maawain at mabait magpakailanman. At sumagot ang Panginoon, masdan ang iyong mga kapatid, sila ay gawa ng sarili kong mga kamay, at ibinigay ko sa kanila ang aking kaalaman sa araw na aking nilalang sila. At sa halamanan ng Eden, ibinigay ko sa tao ang kanyang kalayaang mamimili. At sa iyong mga kapatid, aking sinabi, at nagbigay rin ng kautusan na kanilang nararapat piliin ako na kanilang ama. Subalit, masdan sila ay walang pagmamahal at kinapupuutan nila ang kanilang sariling dugo. Basahin natin sa Moises 7, chapter 7, verse 32-33. At sinabi ng Panginoon kay Enoch, masdan ang iyong mga kapatid, sila ay gawa ng sarili kong mga kamay, at ibinigay ko sa kanila ang kanilang kaalaman sa araw ng aking nilalang sila. At sa halaman ng Eden, ibinigay ko sa tao ang kanyang kalayaang mamili. At sa iyong mga kapatid, aking sinabi at nagbigay rin ng kautusan na kanilang nararapat mahalin ang isa't isa, at na kanilang nararapat piliin ako na kanilang ama. Subalit masdan, sila ay walang pagmamahal at kinapupuutan nila ang kanilang sariling dugo. Ito ang mga dahilan kung bakit nanangis ang Panginoon at ang kalangitan. Tinanong ako minsan ng isang kapatid kung lubos bang liligaya ang isang tao sa kahariang celestial kung ang isa sa kanyang mga anak ay hindi pinahintulutang pumasok doon. Sinabi ko sa kanya na sino mang tao na napakasawing palad para hindi tulutang makapasok ang isa sa kanyang mga anak sa kahariang celestial, mangyari pa ay magdadalamhati sa ganyang kalagayan. At iyan mismo ang nadarama ng ating Ama sa Langit. Hindi lahat ng anak niya ay karapat-dapat sa kaluwalhatiang celestial at marami ang napipilitang mapagdusahan ang kanyang puot, at dahil dito ay nagdadalamhati at nananangis ang Ama at ang buong kalangitan. Kumilos ang Panginoon alinsunod sa batas ng kalikasan. Ang tao ay kailangan matubos alinsunod sa batas at ang kanyang gantimpala ay kailangan ibatay sa batas ng katarungan. Dahil dito, hindi ibibigay ng Panginoon sa mga tao ang hindi nararapat sa kanila, kundi kanyang gantimpalahan ang lahat ng tao alinsunod sa kanilang mga gawa. Naniwala ako na ang ating Ama sa Langit ay ililigtas ang lahat ng tao kung maaari at bibigyan sila ng kaluwalhatiang celestial, maging naganap na kadakilaan. Ngunit binigyan na niya ng kalayaan ng tao at kailangan sundin ng tao ang katotohanan ayon sa iyong inahayag para makamtan ang kadakilaan ng mabubuti.
So mga palangga, ito po kung bakit tinatangisan ng Ama sa Langit ang kanyang suwail na mga anak dahil po sa kasalanan at hindi sumusunod sa kanyang utos. So mga palangga, nawa nakapasok tayo sa kanyang kaharian na celestial at nawa bigyan pa tayo ng matibay na pananampalataya sa Kanya. Salamat mga langga ko at mahalin natin ang ating Panginoong Hesus. Salamat po ang God bless you all.